Ilang party-list na rin ang nakapaghain ng kandidatura, pero ano nga ba talaga ang party-list at ano ang ambag ng kanilang hanay sa bansa? Yan pong hihimayin ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat, Dayan, at magandang umaga. Nilikha po ng 1987 Constitution ang party-list system. At ito ay applicable lamang sa House of Representatives. Dito po, sa halip na kandidato sa distrito ang ibinuboto ay partido ang ibinuboto natin. Ano nga ba ang mga party list? Sino-sino mga to? Nung bago mag-2013, ang general perception sa party list ay ito yung kumakatawan sa mga tinatawag nating marginalized sectors. Ito yung mga sektor na nasa bingit o laylayan ng lipunan, karaniwan mahirap, katulad ng manggagawa, ng mga pesante, magsasaka, mga mangingisda, urban poor, mga katutubo. Ngunit noong 2013, nagbago na pong interpretasyon ng party list sapagkat nagkaroon ng ruling ang Supreme Court na hindi na lamang nirereserba ang party list system para sa mga marginalized sectors. In fact, national parties at mga organization o regional parties or organizations ay pwede na rin sumama at sumabak sa party list elections. At kahit mga sectoral parties o organizations ay pwede na rin sumali at hindi kailangan nilang mag-represent ng anumang marginalized or underrepresented sector. In fact, idinagdag pa ng Korte Suprema na ang isang established political party ay pwede ring sumali sa party list election, bagamat ang requirement sa kanila ay dapat hindi sila tumatakbo sa isang legislative district at kung sila ay sasabak sa party list ay dapat magrehistro din sila bilang kandidato sa party list at yung party list wing nila, kunyari LP, may party list yan, yan ay magrehistro separate at i-consider na isang separate na political party bagamat kaalyado nila. Itong mga sectoral parties or organizations, sinasabi nitong desisyon ng Korte Suprema, ay pwedeng marginalized or underrepresented. Kaya kasama pa rin dito yung sinabi ko kanina, mga manggagawa, mga magsasaka, mangingisda, urban poor, mga katutubo at mga may kapansanan, mga veterano o kaya mga overseas Filipino workers. Pero kasama na rin dito yung mga sektor na walang well-defined political constituencies katulad ng mga nurses, professionals, mga LPG operator, mga, nakikita natin mga grupo ng mga engineer, pwede nang depende sa propesyon. Kasama na rin po dito ang kababaihan at ang kabataan na nung una ay nakita na marginalized, pero nakita nga ng korte na may mga babaeng hindi naman marginalized sapagkat they cut across social classes. So na-expand na po ang ibig sabihin ng party-list system. Hindi na po yan, kasi maraming nagtataka bakit ba ito eh para bagang hindi naman to marginalized. Noong 2013 pa po pinalitan ng ating Korte Suprema ang interpretasyon nito. So ang party-list system, ang layunin niyan ay mapalawak pa ang representasyon ng lahat ng sektor sa lipunan. Bagamat ayon sa saligang batas, hindi siya dapat humigit ng 20% ng kabuuan ng House of Representatives sa mga miyembro nito. At ang partido ay magkakaroon lamang ng isang seat kapag nakakuha siya ng at least 2% ng lahat ng botong ikinast sa party-list system at hindi pwedeng lumagpas ng tatlo ang miyembro ng isang party list. Hanggang tatlo lang, kahit lumagpas pa ng 6% ang boto mo ay tatlo pa rin ang ibibigay sa iyo. Kaya masalimuot ang formula ng pagkukompute kung ilan ang mauupo sa isang party list at ilan ang miyembro nito. So yun lamang ang aking punto de vista ngayong umagang ito. Balik sa inyo dyan sa studio, Diane, at maraming salamat. Magandang umaga.
Maraming salamat, Professor Contreras, at congratulations po, sir, sa inyong bagong post as member of PTNI Board of Director. Maraming salamat po, Prof.